Hello mga idol, magandang umaga sa ating lahat. Ito mga idol, may gawa tayo ng ah, pang dummy natin. Itak to mga idol, itak pang dummy natin sa ating martial art. So, ito mga idol, ginawa ko ito. Masyado pang malaki mga idol. Ito mabigat. Ito, dalawa to. Oh, ito pa isa. Gawin natin to para sa ating uh, ganon, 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 ganon mga idol, ganon. Oh, mabigat, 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 mabigat talaga mga idol. Oh. One, one, two, two. Ah, okay. Ah, ito mga idol. Para natin ito. Masyado pa ma malaki, so pa palitin natin, paliitin natin ng konti mga idol, kasi mabigat pa. Kahoy ito mga idol. Dahil sa ano to mga idol, parehas lang to sa stick mga idol. So mabuti ito sa mga ano, sa mga depensa natin at sa ating mga kombinasyon natin sa arnis, gagawin natin dito. Tulad ng ganyan mga idol, ganyan, ganyan. Tapos saka natin mga idol, natin mga idol, then ready. Ang kaibahan lang nito mga idol kay size stick kay ano, blade, blade talaga ang i, i tama mga idol. Tulad ng ganyan, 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 ganyan. Oh, yan ang mga idol.